Kasalukuyan tayo ngayon nasa municipality ng Itogon, Benguet para sa inaugurasyon ng kanilang bagong dialysis center ngayong October twelve. Pinasinayahan na ngayong araw ang pagbubukas ng kauna-unahang dialysis center sa munisipalidad ng Itogon, Benguet. Ayon kay Honorable Bernard S. Waclin, ang municipal mayor ng Itogon, lubos na ikinagagalak ito ng kanyang mga nasasakupan dahil isa ito sa matagal nang idinudulong ng mga taga-Itogon.
Daming mga kakababayan natin na taga-Itogon na nagsusolicit sa, sa opisina sa probinsya. Tingnan mo yung uh, certification ng doktor, puro dialysis ang kanilang dinadaing sa amin. Pagpasalamat tayo at andyan na. We will give uh, closer ang serbisyo po sa kababayan natin ng Itogon. Imbis na yung mga taga-Itogon pupunta pa sa Baguio, dito na lang, malapit na, wala pang traffic.
Nag-abot din ng pagbati ang gobernador na si Honorable Melchor D. Diclas sa mga dumalo at sa mga opisyal dahil sa pagkakaroon ng munisipalidad ng sariling dialysis center.
Congratulate the municipality of Itogon for this uh, endeavor having a dialysis machine in the municipality. Actually, it's the first time that a municipality will be operating a dialysis. Awan, tinakikita tayo, wala tayong nakita na munisipyo na naglakas loob na magkaroon ng dialysis machine. Kaya palakpakan natin ang taga-Itogon.
Kabilang rin sa mga dumalo sa pasinaya si Congressman Eric G. Yap na ibinahagi ang planong gawing isang ganap na lungsod ang Itogon.
And speaking of city, eighteenth Congress, nag-file na po ako para maging city ang Itogon. It is a high time na maging city ang Itogon. And this would be the first city sa buong Benguet. And kung magiging city ang Itogon, ako po ang unang-unang anak ng Itogon na magiging proud na naging city po ang ating munisipyo.
Napuno ng saya at pag-asa ang inaugurasyon, dinagdagan pa ng mga pagtatanghal ng Itogon Chamber Chorale at Itogon Binandang Cultural Group. Ako si Justhine Plana para sa Herald Express Balita.